Welcome sa ating vlog again, guys, at nandito po ako ngayon sa Lee Tung Avenue. Dito lang yan sa may Wan Chai. So pwede po kayo mag-exit sa station A3 or kaya B1. So doon naman po sa gustong sumakay ng tram, maaari din po kayong bumaba dito man sa harap ng Southern Playground, Wan Chai Market Stations. Napakaganda po ng kanilang palamuti rito, lalo na yung red lantern, at yun ang ating titingnan sa buong oras. Sa ibang panig ng mundo, pagka hindi po tayo Chinese, lagi natin tinatanong ano ba yung festival o moon festival na ini-enjoy ng mga Chinese. So, according to that, syempre, nandyan yung gumagawa sila ng rice and wet with food offerings made in honor of the moon na tinatawag nilang moon cake. So, dahil nga malapit na yung occasions ng kanilang Moon Festival, so every Red lantern. So next time, siguro one of these days, balik tayo dito para yung lights na So, yan, hindi naman tayo nabigo. At syempre, pinasok natin itong Italian.
Can I have this one? Take out.
Toasted?
Yes, please.
Can I have a tomato packet from here?
Order tayo niya, guys. How much?
$70, please.
Okay.
Stay here, right?
No, take out.
Take out.
At habang hinihintay natin yung ating order, so ikot-ikot muna tayo, tingnan natin yung iba pang mga pastry or mga bread dito. At meron, napansin ko, meron dito pwede kang mag-taste ng some other pieces of bread na pinapatikim talaga nila. Free. Kaya dumampot ako tapos tinikman ko rin. So, not really <laughs> masarap. But anyway, yan, natapos tayo dito at lalabas na tayo para punta naman tayo sa other side.
So, yun lang guys. Pinakita ko lang to sa inyo yung Lee Tung Garden. Tayo po ngayon ay pupunta na sa market. Pasyal tayo sa market dito sa Wan Chai. Yan, thank you for watching me. At sa uulitin po ulit at in sa may Victoria Park. Alright, thank you and God bless us all. Thank you for watching. Bye.